Yan. Sino itong actress na grabe raw ang ugali dahil nakakasuka raw? Ito ngang partner ni actress eh wala raw magawa sa ugali ng asawa at sunod-sunuran na lang. Kumbaga, walang sariling desisyon at nagpapa-under lang sa partner niya.
Wow.
Parang complete opposite nga ang kanilang ugali ni actress eh. Oh, di ba?
Ayan.
Masama ugali ni actress?
Masama ugali, parang under desire yung actor, di ba?
Oo.
Parang walang sariling desisyon daw yung actor, parang ganon.
Oo. Parang kung anong gusto ng actress, sunod-sunuran lang siya.
Parang lumabas to yung demonyeta na ugali, parang ganon.
Oo.
Mabuti nagtatagal sila friendship, doon yung ano, red
Diyos ko.
Siguro
flag.
Oh, <laughs> red flag.
oo. Pero sobra sigurong mahal ni
Mahal.
Ni lalaki, ni actor, oh.
ano, mahal ni lalaki si actress, oo.
Pero dapat sa pakita niyo na ako ang ano lalaki sa bahay na ito, di ba? Ako ang hari, gano'n. Kaya lang minsan kapag mahal mo, parang bumabaw-baw ka lang, di ba?
Ganon.
Pero dapat ano yan eh, merong anuhan, bigayan, di ba? Gano'n.
Give and take.
Sa give and take, symbiotic relationship dapat.
Ay, ganon.
Oo.
Oo.
So ano masasabi mo dyan sa demonyetang ugali?
Ang masasabi ko yan dapat, magbago na siya,
Magbago siya.
Hindi nakakapagtaka 'pag naghiwalay sila, oh, gano'n.
di ba? Oh, possible.